Hello? Bakit mo ba ako tinext na huwag munang umuwi dyan, ha?
Relax. Mahirap na. Baka makita ka ni Lia dito. Baka sumabit tayo.
Ano ba talagang plano mo doon sa bata, ha? Don't tell me kikidnapin mo siya.
Kuya, nakita niyo po ba yung bata na to? Ando doon lang kami banda eh. Baka napunta siya dito. Wala. Sige, salamat ah.
Silly. Hindi naman ako desperate for money. Bakit ako mangingidnap? Of course not. No, I'm not a teleserye kontrabida. Kailangan ko lang yung bata para magkagulo si Wilfred at Carol. So, your job now is to go back to the office.
Ano na naman bang ipapagawa mo, ha?
Just go back to the office like your usual self.
Asan na ba kasi yun?
Ate, hindi kaya nakauwi na si Lia? Nakasave naman yung address natin sa ride-up niya, di ba?
Hindi ko alam, hindi ko alam. Pero bakit naman siya biglang aalis na walang paalam? Hindi ko maintindihan. Tristan, ang lakas ng kutob ko na baka may masamang nangyari kay Lia. Kasi bakit naman siya biglang mawawala, di ba? Pag may nangyari masama sa anak ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko mapapatawad yung sarili ko. Tristan, mababaliw ako pag nawala na naman si Lia.
Ate, check pa rin natin, ha? Sandali lang, tatawagan ko si Manang Pilar. Sandali. Hello? Hello, Manang Pilar? Manang Pilar, nakauwi po ba dyan si Lia?
Naku, hindi. Di ba kasama niyo?
Yun nga ho yung problema eh. Hindi namin mahanap si Lia. Kanina pa namin hinahanap, hindi rin namin matawagan. Galing na rin ho kami ng admin office.
Ano? Naku, eh baka na kay Wilfred lang yun. Tingnan niyo sa mansyon o kaya baka sa opisina.
Manang, sige, babalitaan ka na lang namin, ha? Tristan, ikaw ay pumunta sa bahay ni Wilfred. Ako pupunta sa opisina. Tara.
Wala ka si Lia dito, Tristan.
Huh? Bakit nawawala si Lia? Di ba nasa inyo? Kasama niyo?
Sige ho, salamat na lang.
Bakit mo hinahanap si Lia? What happened?